Handang makinig si Pangulong Bongbong Marcos kay Vice President Sara Duterte sa anumang mga suhestyon niya o programang makakatulong na maiangat ang buhay ng mga Pilipino. Ito ang iginiit ni Palace Press Officer at Communications Undersecretary Claire Castro sa kanyang briefing. Natanong kasi si Castro sa naging pahayag ng tagapagsalita ni Vice President Sara Duterte na si Ruth Castelo na nagsasabing ang Vice President ay hindi lamang spare tire. Dapat din daw suportado ng gobyerno ang mga programa at pondo ng O V P.
At uh, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po ng maaari ang suhestyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan.
Matatandaan natin kumalas bilang Education Secretary si Duterte noong twenty twenty-four sa gabinete ni Pangulong Marcos na siyang naging hudyat ng mas malawak na hidwaan sa pagitan ng dalawang leader. Sa isyu naman ng budget, ayon kay Castro, dinagdagan na ng gobyerno ang hiling na pondo ng O V P para sa susunod na taon ng halos dalawang daang milyon. Pero paglilinaw ng Malacañang,
So, kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget uh, bilang katulad ng isang estudyante, kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niyo na maayos para po kayo mapagbigyan.
maikli naman ang naging tugon ng palasyo sa panukalang batas ni Senator Imee Marcos na pinamagatang President Rodrigo Duterte Act kung saan nagbabawal na isurrender ang sinumang Pilipino sa foreign entities na walang formal treaty ang Pilipinas. Tinatawag kasi ito ni Senator Imee Marcos na extraordinary rendition katulad daw na nangyari kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Trabaho naman po ng isang senador na gumawa ng makabuluhan na batas para sa taong bayan, sa ikauunlad ng bansa, hindi para sa pansariling kapakanan. So, good luck po.
Samantala, inappoint naman ni Pangulong Bongbong Marcos si Francis Saturnino Juan bilang bagong Energy Regulatory Commission Chairperson. Siya ang papalit kay sa nag-resign na E R C Chairperson na si Mona Lisa Dimalanta. At yan muna mga impormasyong napapanahon at on-demand mula rito sa Malacañang. Ako si Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.